So yun mga bro, ah, magandang araw sa inyong lahat. Ah, ngayon araw mga bro, ah, itong video ginawa ko lang doon para doon sa may-ari ng motor na ito. Kasi mga bro, kahapon meron po tayong binili na motor, ah, Honda R S X R M one two five. So parehas lang naman kasi ng makina yan. X R M one two five, Wave one two five, R S one two five, pare-parehas lang sila ng makina. So ngayon araw mga bro, ah, bibigyan ko lang ng video or gagawan ko kung ano yung status ng motor na nabili natin. Papakita ko kung ano yung problema. Tapos Uh, gagawa rin ako ng hiwalay na video kasi ayan mga bro, may papalit tayo mga pyesa. Okay, so change oil, palit battery, lever, brake shoe, ilaw, tsaka yung, yung lever. Ito yung hawakan. Okay, so yan mga bro, bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayo mga videos na mga i-upload. So tara! Yan mga bro, ito yan. Papakita ko muna sa inyo. Alright, all stock yan mga bro. Ito lang ang aayusin natin kasi medyo awang siya. Pero madali na yan, kakalasin naman natin eh. Kasi ito yung mga kakabit natin dyan mga bro. Yan. So mamaya gagawa ulit ako ng isang video para sa pagkakabit niyan. So ngayon, papakita ko muna sa inyo yung mga issue niya. Ang issue, ano ba? Siyempre walang battery oh. Walang battery oh. Tapos yung susi, hindi na ito stock. Yan. I mean stock kaso ito, parang ito yung naputol na kasi, ito yung stock niya kaso naputol na. Siya nga pala, shout out kay Melvin Bidis tsaka kay Jude Bidis. Yan, magkapatid mga bro. Sa kanila kasi itong motor. Taga Malilipot, Bacacay. Tapos, ano pa ba? Ano bang issue dyan? Wala naman eh. <laughs> Ayos na ayos makbo mga bro. Maganda. Yung wirings lang nito, ah, uh, paandarin natin. Tapos mga bro, change oil natin ano, kasi sabi ko sa inyo, kapag ka may binili kayong motor, binili nyo second hand, ah, hindi naman sa naninira dun sa pag sinabing kaka-change oil lang, mahirap na yun mga bro. Basta pag once na nakabili kayo, automatic change oil agad. Para ano, para kayo na mismo yung alam nyo kung kailan change oil. Kasi yung mga ibang dinala sa atin ng mga motor, sabi kaka-change oil lang, pero pag check natin, wala, walang langis. So delikado sa makina yun mga bro. Paandarin mo men. Yan lang.
Pangit, ano, ano. Good. Wala lang push start mga bro, ano. Yan. Yan o. Yan ang andar niya mga bro. Kasi medyo, medyo ano lang tong gulong, oh. Medyo magalaw. Ayusin natin yan. Pero sa makina, wala siyang issue mga bro. Tapos, meron tagas dito sa may exhaust. Dito sa may cover ng... Ito kasi mga bro, yung valve cover, ano, yung intake tsaka exhaust. So, kakalasin natin yan para i-check natin yung clearance niya. Yan. Dito, wala naman tagas mga bro. Tapos, mukhang kadena. Bago yung kadena tsaka sprocket. Mukhang bago yung kadena tsaka sprocket mga bro. Tapos ito, kasi itong model na ito mga bro ay nasa two thousand ano pa ano, nine. Pero yung mga model na R S ay yung mga R S one two five, matatagal na po yan. Pero ito, ang model nito ay nasa twenty thirteen model. So bata pa, hindi pa siya ganun katanda. Tapos, ayun, may signal light ah, sabi mo, wala.
Sa likod.
Naka-signal light ba? Naka-signal light, hindi.
Signal.
Ayan oh. Yun, wala mga bro, sira rin signal. Eh, birit mo nga konti. Ayan oh. Ayan mga bro. Meron naman siyang signal light. Kasi wala, ang wala sa kanya yung tail light. Yung kabila. Ito mo yung kabila. Ayan, meron din mga bro. Kaso hindi siya nagbi-blink. Ayan, nagbi-blink. Pag nire-rev mga bro, nagbi-blink, no? Okay na. Wala sa kanya mga bro is yung brake light tsaka yung tail light. So ayusin natin yan. Tapos yung busina. Ano yung busina? Ayan. Ayan tunog niya. <laughs> Pangit. Ayan. Tapos yung ilaw, wala siyang low. No mga bro. Papalitan po natin yan mga bro. Papalitan natin yan. Ito yung may papalit natin. Stock na bulb. Papalitan natin ng, ayan, stock na bulb. Papalit tayo ng brake shoe kasi malalim na ang preno. May preno siya pero malalim na. Papalit tayo ng ito. Okay, so abangan nyo na lang yung video ano. Pero doon sa may-ari kay Kuya Jod, uh, bale ito kuya yung ano, ito yung unit mo. Ayos na, ayos ba? Ito pala, si issue pa. So magalaw na yan. Diba? So ayusin natin yan. Battery, walang battery. Lang tayo ng battery. Okay. So yun mga bro, hanggang dito lang siguro yung video natin ano. Ah, uh, abangan nyo na lang yung susunod na video natin eh, kasi ikakabit natin yung mga parts na nabili natin. Alright. Naghang na no, naman.